Nagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Hindi tayo nagtagumpay dahil sa talino natin. Hindi tayo nagtagumpay dahil maganda ka. Hindi tayo nagtagumpay dahil payat ka o mataba ka. Nagtagumpay ka dahil kay Kristo.
Amen.
Amen po ba? Amen po ba? Mga kapatid ko pong minamahal, isang bagay na dapat nating maintindihan at matutunan.
Amen.
Ang dyablo, gumagawa siya ng paraan para agawin sa iyo yung katagumpayan. Ano? Ang dyablo, gumagawa siya ng paraan ng mga estratehiya upang nakawin sa iyo yung katagumpayang inilaan ng Panginoon. Tama po ba? Sabi po rito, let your victorious light not fade. Bakit nga ba nagpe-fade? Oh, lumalabo yung katagumpayan ng ating buhay. Unang-una, sabi po rito, unbalanced schedule. Dahil yung mga nanay, sabi nila, sobrang busy daw. Yung mga nanay, sila daw po yung nagdadahilan na kapag inaya sa church, sis, simba tayo, walang magbabantay sa anak ko, walang magbabantay sa bahay, maglalaba.